Tay, pag napapalaban po ba kayo, hindi po kayo natatakot?
Siyempre, hindi. Matapang na pulis, Itay.
Tao lang ako. Pero paminsan-minsan, meron din nun.
Ibig niyo sabihin, natatakot din kayo?
Oo naman. Pag iniisip ko kayo.
Tay, bakit po kami?
Uy, siyempre. Lumalaki pa lang kayo. Eh, alangan naman iwan ko kayo sa nanay niyo. Kawawa naman siya kapag siya lang ang magpapalaki sa inyo.
Hindi po mangyayari yon, Tay. Kasi po, mabilis po kayong humawak ng baril eh.
Hmm. Kayong dalawa, binobola niyo ako, no?
Basta, paglaki ko, magiging pulis ako katulad ni Itay.
Paano ka naman magiging pulis, kuya? Eh, nung sinuntok ka nga nung kaklase mo, umiyak ka na.
Bakit? Nakasapak din naman ako ah.
<laughs> Ang yabang mo naman, kuya.
Oh, relax lang. Relax lang, Doc.
Pero gusto ko, pagka lumaki na ako, gusto ko maging doktora.
Relax lang, Kap. Alam mo, Doc.
Ewan ko lang kung magiging doktora ka.
Naku. Nag-aaway ba kayo? Hoy, Kap. Doc, para maging doktor ka at ikaw maging kapitan, matulog muna tayo ng maaga. Ha? Halika na, matulog na tayo.
Si Doktora.
Pare, pulutan, oh. Pare, tamang-tama, dumarating si Doktora. Ayos yan. <laughs> Panalo.
Panalo.
Inom pa, pare.
Maganda nga po po, Doktora. Dala niyo ba yung pan niyo? Eh, Doktora, si Totong patutuloy namin.
Ito, ito, si Toto.
Pa hanggang ngayon eh.
Eh, mga bastos pala kayo eh. Mabuti kang tinutulungan tayo ni Doktora, binabastos niyo pa.
Patutuli.
Hoy, tanda. Huwag ka nang makialam. Palibasa kasi, matanda ka na, kaya wala ka na. Hindi mo nakikita yung ganda ni Doktora eh. Tingnan mo, ang ganda.
Talaga palang mga bastos kayo eh.
Doktora.
Ang bastos mo!
Aray!
Bye na!
Hoy!
Mang Dado, nasaktan ba kayo?
Mandado, ayos ka ba?
Okay lang yun. Mabuti, Rigor, dumating na kayo.
Eh, ma'am, kamusta kayo?
Ah, salamat ah.
Ha? Alis ka dyan.
Salamat.
Ah, nasaktan ka ba?
Hindi, okay lang.
Ah, at tumayo ka na nga dyan, Mandado.
Hi, Ma.
Hi. O anak, maaga ka yata. Mukhang nasa mood ka ngayon ah. Mukhang may nagpapasaya sa puso na anak ko ah.
Ang mama naman, nakita niyo lang akong masaya eh. Binibigyan niyo na ng kahulugan.
Hindi ka naman dating ganyan ah.
Alam niyo kasi may nakilala ako. Gwapo, ang bait. Kaya lang, may mga anak.
Sa madaling salita, may asawa na. Doktora ka't dalaga. Huwag ka nakikisama sa may asawa.
Ang mama naman, nagkikwento lang naman po ako eh.
Ah, basta, kung iibig ka dun sa binata, dun sa walang masasaktan.
Hoy! Saan kayo nanggaling na tatlo, ha?
Kami.
Bakit? Oh, Rigor!
Eh, magandang hapon po, Mang Rigor.
Magandang hapon po. Magandang hapon po, Mang Rigor.
Pasok ka ba?
Gabi ho duty ko ngayon eh. Pauwi na ho ako sa amin.
Mang Rigor, pagkain ho ba yung hawak niyo?
Ha? Sa'yo na isa.
Ayos!
Sige, Rigor.
Salamat po!
Sige po, salamat po.
Sige po, Mang Rigor! Shake, shake, bam!
Shake, boom, bang, bang.
Bam! Tay! Hello, Tay! Tay, yung pangako mo, ah!
Tay,
Ano yun?
di ba sabi mo, pag nakakuha kaming mataas na grade, kakain tayo sa labas.
Sinabi ko ba yun?
Di ba sabi mo?
Ganun ba yun?
Ay, nako. Makakalusot ka ba naman sa mga anak mo?
Ah,
Mm. Mm-hmm.
ah, sige, sige, sige. Bisa kayo. Magsisimba muna tayo ha, bago tayo pumunta ron.
Yay!